Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay May six, twenty twenty-four, Lunes, sa ika-anim na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga Apostol, chapter sixteen, verses eleven to fifteen. Mula sa Troas, tuloy-tuloy kaming naglayag patungong Samotracia at kinabukasan ay sa Neapolis. Mula rooy nagtungo kami sa Filipos, isang kolonyang Romano at pangunahing lungsod sa dakong iyon ng Macedonia. Nanatili kami roon ng ilang araw at ng araw na pamamahinga, lumabas kami ng lungsod at nagpunta sa tabing ilog sa isang pook na inakala naming dakong panalanginan ng mga Hudyo. Naupo kami at nakipag-usap sa mga babaeng nagkakatipon doon. Kabilang dito ang isang nagngangalang Lydia, taga-Tiatira at mangangalakal ng mga telang purpura. Siya'y may takot sa Diyos. Binuksan ng Panginoon ang kanyang isip at siya'y naniwala sa ipinangangaral ni Pablo. Nagpabinyag siya at ang mga kasambahay niya. Pagkatapos sinabi niya, "Kung itinuturing po ninyo akong tapat na lingkod ng Panginoon, doon na kayo tumuloy sa amin." Mahigpit ang kanyang anyaya, kaya't hindi namin napahindian. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng Lunes at tayo po ay papalapit na sa pagtatapos ng ating pong uh, season, no? Si, uh, Easter season o Pasko ng Pagkabuhay. Sa darating na linggo ay ang dakilang kapisahan ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Sa ating unang pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol ay nagpapatuloy din ang gawain nila, no, nung sinauna na matapos na iakyat o umakyat sa langit si Jesucristo ay nagpatuloy na ang kanyang mga alagad sa uh, kani-kanilang mga misyon, sa kani-kanilang mga lugar o bayan kung saan sila dinadala ng Espiritu. At dito nga po sa kwento ay naka, nakausap ni na Pablo itong isang babae na nagngangalang Lydia, no? Isang Tiatira at isang mangangalakal ng telang purpura. Pero dito po ay sa kanilang pagkikwentuhan ay nabuksan ang kaisipan ni nitong babaeng ito, no, si Lydia, na para at sapat yun, no, para siya po ay magpabinyag sa mga apostol sa ngalan ni Kristo. At magandang pagkakataon din ito, no, na atin pong um, napagnilayan, no, sa atin po ba tayo na tinatawag ng mga Easter people, mga naniniwala sa uh, mabuting balita na si Kristo ay namatay at muling nabuhay. Mga ilan nga ba, no? Kumbaga sa atin nga ba na pakikipag-usap, no, sa saan man tayo, no, sa trabaho man ito o sa pang-ordinaryong lakad natin, sa pamamasyal o paglalakwatsa, may mga pagkakataon na, na ginagamit tayo ng Diyos para maghatid ng mensahe. Minsan hindi natin alam kung sino yung ating makakasalamuha, kung ito ba ay mayroong pinagdaraanan, ito ba ay may maraming katanungan, no? At sa ating pakikipagkwentuhan, pakikipag-usap, ay mismong ang Espiritu ang kumikilos para maiparinig sa taong ito, no, na ating minsan, minsanan lang ating nakasalamuha ay uh, naliliwanagan na. No? Ganito po yung sana mas maunawaan natin, no? Ganito ang ating pananampalataya. No? Hindi natin pinipilit ang isang tao na umayon sa ating pinapahayag. Ang kailangan lang ay magsalita ka lang, no? Nang hindi ka namumwersa, yung hindi mo pinipilit, no? Um, na mag-convert siya agad kasi, no, kala natin ganun eh. Pero hindi eh. Kasi ang gawain natin ay magpahayag ng mabuting balita, the rest ay sa Diyos na po yan. So, kung mabago man ang tao, pagkilos siya ng Diyos, hindi atin. Basta't ang misyon natin, maging malinaw sa atin, magpahayag tayo ng salita ng Diyos, pero hindi yung, yung kasi minsan po, no, may nakakasalamuha tayo na uh, magsasalita tungkol sa salita ng Diyos at ipaggigiitan na ito ang tamang relihiyon, ito ang tamang pananampalataya na kailangan ng talikdan, no, agad-agad yung kanila pong uh, paniniwala, ang kanilang kultura, no, na para bang ang sina, inaaniban nating simbahan, inaaniban nating uh, sekta, ito yung magliligtas sa atin. Hindi po, no? Tanging ang Diyos, uh, sa pamamagitan ng, ng anak ng Diyos na si Jesucristo, siya lamang po ang makakapagligtas sa atin. So muli, no, ipaalala sa atin, uh, pag hiningi ng pagkakataon, magsalita tayo. Pag hiningi, hiningi ng pagkakataon, magkwento lang tayo. No? Magkwento tayo ng hindi natin pinipilit ang iba na maniwala, lalong-lalo na na sila po ay mag-convert dahil sa atin pong sinasabi. Hayaan natin ang Espiritu Santo ang kumilos pagdating sa ganitong usapin. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyong lahat.